Magluto tayo ng puso ng saging. Tingnan natin daw kung hindi mapait. Tapos niyan, babad natin sa tubig. Lagyan natin asin. Pigaan natin. Ito po ay binabad ko muna ng mga siguro 30 minutes. Kailangan pigaan to kasi mawala yung pakla. Naglagay ako ng Babski pork. Haluan natin ng pork. Pagsama-samahin natin. Lagyan ko ng alamang. Yan. 2 tablespoon. Meron akong dilis. Lalagyan ko siya ng dilis para masarap. Sama ko na lahat. Ayan. Ayan. May mga hipon tayo dyan. Mura lang po kasi hipon dito. Kaya sagana sa hipon. Tapos, ilalagay ko na ho lahat ng sahog.
Sibuyas, bawang, sili. Ayan. Nilagay ko dyan. Itong tanglad mamaya. I-mix natin. Mikos-mikos. Ayan. Di sa saladmaster ko ito lulutuin. Mix na natin yung puso ng saging. Saladmaster po kasi. Pwede mo siyang lutuin ng sama-sama na. Walang kahirap-hirap. Tapos healthy pa yung food. Ayan. Di ko na muna siya asinin kasi nilagyan ko siya ng bagoong. So, ganyan lang po yan. Mix ko lang siya. Ayan. Tapos lalagay ko siya sa saladmaster, sa skillet. Tapos, pigayin ko muna yung gata. Ayan. Yan muna, pipigayin ko lang yung gata. Ayan na po siya. Ito yung tanglad kanina. Lagay ko siya sa ilalim. Ito naman. Ayusin natin dito. Yun. Bango. Ang bango-bango. Ito yung gata kanina. Niyog ho ito. Piniga ko. Hindi yung nasa lata. Ayan. Ayan natin para... So, ganyan lang po yan. Pag may salad sa saladmaster, hindi siya masyadong matrabaho. Ganyan lang. Takpan. Set ko siya ng para uminit muna. Adjust ko na lang siya mamaya.
Yan. Pag mainit na, i-adjust ko na lang siya. Ibababaan ko siya. So, ganyan lang. Antayin natin. Baan natin ang resulta. Yan, dahil kumulo na ako, nag-adjust na ako. Nilagay ko sa 160. Sa natin. Ayan siya. Kumulo na. Haluin natin. Ayan. Hindi lang talaga maganda yung gata dito. Ayan. Actually, oh, pag halimbawa alis kayo, pwede nyo rin yan iwanan ng as is, ganyan. Kahit hindi nyo na siya haluin. Eh, dahil ako eh, nandito naman sa bahay, haluin ko siya. Ayan. Okay na po yan, ganyan na yan. So, hintayin na lang natin maluto at saka tikman, syempre, kung sakto na ba sa lasa. So, antayin natin maluto yan. Takpan ko ulit. Ayan, tignan natin. Yan. Ayan po. Ayan. Nakukulangan ako sa gata niyan. Kaya maglalagay ako ng coconut cream. Ayan. Masarap po kasi sa gata, yung maraming, yung sagana sa gata, hindi yung sagana parang tubig. Ayan. Patutuyuin ko lang yan. Tapos okay na. Pwede nang kumain. No? Yan. Yan lang po yan. Patuyo-tuyuin ng konti. Tapos lagyan natin ng sili para lalong sumarap. Yan. So, hintayin na lang natin maluto yan. Kaya matuyo ng konti, okay na yan. So, ito na po. Luto na po siya. Yan. Yan. Medyo tuyo na yung gata. Okay na po yan. Kakain na kami. Maraming salamat sa panonood po. Ayan. Pa-subscribe naman po dyan kung hindi kalabisan sa inyo. Pa-like and subscribe. Kung gusto nyo i-share, pwede rin. Bye-bye!